Ayaw
Ako na may nakakulat dun eh. Happy New Year! Happy New Year, Rezo! Tatay! Hello, hello! Ay, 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 ay. Happy New Year po sa inyong lahat. Ito yung ating handa. May isda tayo din eh. Siyempre, lagi yung may kamatis at oliba. Ito lang yung ating dulce. Bilo-bilo, pinaltok nga daw. Ari po ay adobong baboy ni Mister At ito yung ating karneng kabayo. <laughs> Mayroon po tayong isang kalderong kanin. At yun po ay ang tradisyon dito. Ano po rin? Ano ya, ito ay lentike, kutikino, para po rin style longganisa, pero hindi po longganisa. Tapos ere po ay istingko. Baboy din po ito. Ito, baboy din siya. Tapos ito yung ating asado. Wala po tayong rino. Ang ginamit ko dyan ay atay ng baboy. Ito yung ating pansit gisadong bihon. Tapos, siyempre, ito yung ating pang ano, ito yung ating ginawang pang paswerte. May bigas tayo at saka yung pera. Sabi nga, pampaswerte, pero gagawa rin po tayo. Yan ang ating mga soft drinks, champagne, at ito yung ating mga prutas.
Oh. Nasa?
Ayan. May melon at ano, arancia, orange, may peras, mangga, ubas, kiwi, clementine at clementine Chinese po yan. May kaki tayo at saka datere, peras, tapos yan, ah, chocolate.
Oh. Oh, sumundong kami. Um,
Bahala na po kayo. Yun ang aking mag-ama. Hello, Merry Christmas sa inyo. Kita ang aming basura. Si May N two.
ikaw?
Ayun, okay lang ako. Hello sa inyong lahat, mga kainday.
Merry Christmas!
Merry Christmas. Kulang kami ng isa. Bagamat kami kulang ng isa, tama ng tawagan. <laughs> Anak, harap ko naman din sa aking video. Hello. Oh, yeah, Merry Christmas po sa inyong lahat. Happy New Year!
Kaya na!
Sa two thousand twenty-four. twenty-four nga ba? Ay, tama nga po. Mag-iingat po palagi. God bless. Salamat po sa inyong pagsuporta sa akin. At may ito po pala yung ating pinya. Salamat po ng marami. Kami po ay kakain na. Kaya kain na rin po kayo. Kuha na po kayo ng inyong pagkain. At nang tayo po ay sabay-sabay sa pagkain. God bless po. Bye-bye.
Kaya na!
Happy New Year! Woo! Yeah! Happy New Year! Wow!